Wala, wala, wala.
Ang Ross ay larong libangan ko't kinabisa. Mga galawan na hindi kayang gayahin ng iba. Samahan pa NCG, no cheat na mabangis. Pag si BORDZ na ang tumira, ang kalaban ay panis.
Huwag sa muna, magpakamatay ko.
Ang Ross ay larong libangan ko't kinabisa. Mga galawan na hindi kayang gayahin ng iba. Samahan pa NCG, no cheat na mabangis. Pag si BORDZ na ang tumira, ang kalaban ay panis. Sige, sige, tabi, wag nang maglakas loob.
Ay,
Kung ayaw mong mapabilang sa aking pinataob. Kinabisa ko na larot, malabong mapaluhod.
asa man na dito dito?
Ako ang bida sa eksena at ikaw na may ubod. Sa kahinaan mo kaya, huwag ka na nga magtangka na kami ay kalabanin ay
Uy, patapang pi, patapang.
Kita na
walang magagawa. Walang mapapala kahit ang AKM mo na dala. Pag kinalabit ko na sniper ay sapol ka talaga.
Tara.
NCG no cheat, nang raratrat sa mga bano. Mga galawang malupit sa'yo magpapatango.
Uy, pa back up, pa back up.
Number 1 na, healer.
Wala na, wala na ako, wala na akong buhay. Wala ako mabubuhay. Madaya, madaya, may basuka.
Basuka. Dito, dito. Madaya daw ako eh, may basuka ako. Sa may puno ah, sa east. Baka tumakbo sa blue.
Yan ang Tagalog ko, kuya.
Careful ka, bibi.
Ay, ati. Ah, di ba? Madaya daw ako, may basuka.
Cheater yata.
Ay, cheater! Ay, hindi ako cheater, Lods. Walang iya. Cheater ba yan?
Tara, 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 bibi, oh.
Alam na alam kung saan eh.
Ano, siyempre, mautak.
300, 300.
Mautak ako maglaro. Anong cheater? Ano ka ba?
Ah, nadara.
Bilis oh.
Ano, nadiri sa pink house, oh.
Tang ina.
Tara, oh, duha sila.
Mautak lang maglaro, Lods.
Naka-healer yan, Lodi.
Hindi yun.
Naka-healer yan, Lodi. Hindi lang ano, Lodi.
Hindi yun cheater, Lods, ah.
Malakas na monitor talaga, Lodi. Malaki lang talaga monitor, Lodi.
Gagi. Hindi kasi kayo nag-iisip maglaro eh.
Hindi cheater, Lodi.
Kaya nasabi niyong cheater ako. Isip-isip din pag may time, ha.
Kaya man yan, Lodi.
Ubos lahat mga kalaban kahit
Mamatay na kayo.
Nice game.
saan man yan magtago at papatunayan naming
Mamatay kayo.
Nice game, mga Lods.
masulit ang grupo ko. Kaya wag na magpilit na lumaban mga sir, dahil kawawa talaga
Gagi. Cheater daw ako.
Cheater ka, boss.
pag niratrat ko ng baril.
Linking on my brain. Ay, ay, okay, yeah, okay, okay, okay. Linking on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.